Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel na Medel Vlogger. Dito po tayo ngayon upang pag-usapan po natin kung magkano po ba talaga ang kitaan sa pagtitinda ng balot sa mga kapwa ko balot vendors. Shout out sa inyong lahat. Panoorin niyo po ito upang magkaroon kayo ng idea or tips na maibahagi ko po sa inyo ang aking mga naranasan. Magkano nga po ba ang ating kikitain sa ating panindang balot na kung saan po ay isang pangunahing hanap buhay po natin. At dito po ay isang simpleng hanap buhay pero kikita ka po dito. Ayan mga idol, tapusin niyo po ang video ito at magkakaroon po kayo ng idea sa mga kapwa ko balot vendors po. Uh, nais ko ibahagi po sa inyo ang aking karanasan sa pagiging balot vendors. Ang pagiging balot vendors ko po ay isa po sa pantawid pamilya ko at isa rin po sa pangunahing hanap buhay. Kapag wala pong kontraksyon ay ito po ang ating ginagawa at napaka simpleng trabaho pero ang income po nito ay talaga naman po kung napaka napakaganda. At ibibigay ko po ngayon sa inyo ang halimbawa ng kikitain mo sa singkwentang balot at trentang Pinoy. Samahan niyo po ako. Mga idol, tignan na po natin ang ating bibitawang kapital sa Pinoy. Uh, sa Pinoy po thirty pieces na Pinoy, twelve. Uh, dose po ang isa, twelve times thirty. Ali ang kapital po natin ay three hundred sixty. At sa balot naman po ay fifty pieces pong balot. fifteen ang kapital times fifty pieces. Uh, pumapasok po tayo ng seven fifty po ang ating bibitawang kapital. At ayan po ang kapital natin ay pumapasok po ng one thousand one hundred ten po ang ating bibitawang kapital dito sa ating pagtitinda. Ayan po, sa ngayon naman po, punta naman po tayo kung magkano naman po ang kikitain natin at ang binta natin sa balot. Ayan, ang fifty pieces na balot po, ang halaga po ng balot natin ay twenty-five pesos bawat isa. Ito na po ang ating magiging kabintahan, one thousand two hundred five ang ating binta. Nagkamali lang po ng kuwit, naging ano, may dito lang po nagkano yan, one thousand two hundred five po ano. At dito naman po sa thirty pieces na balo, Pinoy, uh, Pinoy po, uh, times twenty, twenty po ang bintahan natin, equal six hundred po. Ayan. At ang magiging binta natin sa suma total na binta ay pumapasok po ng one thousand eight hundred fifty. Ayan po ano. Ayan po ang ating kikitain, ang ating binta. Ayan mga idol.
Ayan naman mga idol ang ating mga ibang gastos naman na ibabawas din po natin sa ating mga uh, sa ating mga binta, sa ating binta po. Ayan po, ang plastic po ay nagkamali lang po spelling, kulang lang po ng T. Plastic po yan, uh, thirteen pesos. At ang suka po natin, paumbulan po ang gamit natin, fifteen pesos, pero hindi pa po yan mauubos ng basta-basta agad yung suka dahil marami po yan. Sangkap po, sampung piso. Asin, five pesos. Ang suma total po ng other gastos po natin ay forty-three pesos. Yan po. Ayan po mga idol, eh, kikwentahin na po natin ang ating binta at gastos, lahat ng other gastos po. Ayan po ang ating binta, one thousand eight hundred fifty po ano. Ngayon, ang kapital po natin ay ito, one thousand one hundred ten. Ang ating pong matitira ay seven hundred forty. I-minus po natin yung other gastos, yung plastic, suka, uh, isang one point five na paumbong po yan, yung suka, at meron po tayong asin at sangkap. Ayan. Bali, ang matitira po natin ay kulang-kulang six hundred ninety-seven. Kaya ang linis po nat-, linis po natin kita ay six hundred ninety-seven. Ayan po. Sa balot lang po at Penoy po yan ha. Kung mayroon pa po tayong pugo, mani at chicharon, ah, papasok po tayo ng one K po ang linis, makikitain po nating linis. Kaya sa mga kapwa ko, mga balot vendors, ayan, nagkaroon na po kayo ng idea, at sa mga hindi pa po nagkakaroon ng idea na hanap buhay, isang napakagandang hanap buhay po. At dito rin po ako nakapagpatapos ng aking kolehiyo sa pag-aaral. Ayan, muli po, mapak na maraming maraming po salamat sa inyong lahat sa patuloy sumusubaybay ng aking YouTube channel. Please like, share, and subscribe. Thank you very much. Coming from my heart. Medel Vlogger. Thank you very much. God bless you all.